Hello, good morning guys. So, ang aga-aga, umuulan. Madilim ang kalangitan. Ah. Ang nag-exercise dito. Dito lang sila sa ano. Pasilong sila dyan sa ano. Sa may upuan. So ako naman guys, punta ako ng ano, doktor. Papacheck up ako. Kasi meron akong ubo. Ubo at sipon. Kalinte, gid ah. Hindi ko katulog kung gabi. Sige nga, binarukoy ka, ubo. Tiga-tiga pa ba lang ubuhay. So, ay naghambal ako kay, kay sir. Pa-check up ko sir kay <laughs> hindi ko katulog kung gabi. Grabe ang barukoy sa gabi bala. Hindi ko katulog ya. Ang lakas ng ulan. Rinig nyo. Huh? Yeah. <laughs> Nabasa na yata ako. So, nagsulay-sulay na ako din sa ulan. Buti malaki yung payong na nadala ko ba. Kasi alas nuwebe yung appointment ko. So, eight thirty. Umalis na ako sa bahay. Kasi dyan lang naman malapit. Oh, grabe ang ulan. <laughs> Buti nga hindi ako magpa-market ngayon. Sabi ni sir. Oo. Sabi ni sir, hindi ako mag-market ngayon kasi mag-rest daw muna ako. Kasi hindi ako nakatulog kagabi. Tinaghol ako. Tapos sa sipon pa balahay. Hindi ko makahinga sa sipon. Diba usually, pag nakahiga, tulo lang tulo lang yung sipon. Tapos may dala pang ubo. So hindi ka talaga makatulog. <clears throat> Gabi ulan. Dito na ako magdaan.
So, maingat tayo kasi madulas. Basta. So, dito na ako dumaan sa ilalim ng building para hindi ako maano, basa ng ulan. Lakas ng ulan. Grabe, ang dilim. Wala pa naman ilaw dito sa loob ng building. Pwede na dito magtambay kaso lang bawal. Bawal magtambay dito, dapat hindi rin maingay. Pero dito tayo sa sa building, guys. Kasi nga maulan. Ay, dito nga lang tayo. Dito naman, pwede ka sa sa underground dumaan pag umuulan. Pero nakatakot lang, walang ilaw. Madilim. So, dito na ako sa may, ano, may hagdan. May barko. Madulas yung kalsada. Ang basa ah. Lalakad tayo. Madulas. Ito yung sapatos ko ay madulas. So, naka-appointment pa nga ako. Ura-urada ko yung appointment ni sir sa doktor. So, nine. Kailangan nandun na ako bago mag nine para mauna ako.
Wala kasi ano. Hindi ko kasi kaya yung ubo sa gabi. Nahihirapan ako maka-, matulog. Yun lang yung nahihirapan ako matulog nga kasi nga ano. Ito yung barko. Yan yung barko, guys. Ayan. Sarado pa. Sana mauna ako, no? Kasi yung alaga ko, dito sa Watson yan. Dapat sa Watson. Okay. Sarado pa. Sarado pa, guys. So, tingnan muna natin dito sa paligid. Mall yan siya sa loob, no? Yan. Laki yan, guys. Barko yan siya. Sa Whampoa. Whampoa. Nan, okay. So, dahil sarado pa nga, ikot-ikot muna tayo dito. Ano? Punta tayo doon sa may, ano, may flower.
Okay. So, yan. Yan yung ano, so punta natin dito yung parang ano, display nila. Yan oh, ang ganda yan. Mm-hmm. Ang ganda. Yan. So, ang ganda yan guys, oh. Oh. Yan. Maganda mga kuwan dyan, pasok tapos naka-video ba? <laughs> Yan. So, yan ang canyon. Oh. Yan yung canyon. Ah. May canyon yan. So, ito yung... So, maghintay na tayo dun sa, ano, sa clinic. Medyo okay na, tumitila-tila na siya ngayon. Hmm. So, sarado pa. Kailangan ko mauna guys kasi darating yung alaga ko ng alas diyes. So, kailangan mga nine thirty, tapos na ako, nine forty-five, makauwi na ako sa bahay. Grabe talaga. Pinatesting pa ako ni sir ng ano, testing kit. Baka positive daw ako sa virus. Ayun naman, negative na, negative naman. Pero sila, sila nga yung nag, nanghawa sa akin. Kasi una-unang inubo sa sinipon yung alaga kong trangkaso. Masunod yung lalaki. Oh. Siyempre, kami lang tatlo lagi sa bahay. Siyempre, hawaan din ako. No, huli na nga yung hawa sa akin kasi patapos na yung alaga kong lalaki. Medyo okay-okay na yung ubo niya. Eh, siyempre, ako na naman yung nahawaan. Is kasi lagi kami, tatlo lang kami sa bahay lagi. Oh, pag umubo pa naman yan, wala pang tabon-tabon yung mga bunganga nila, uubuhan ka. Eh, siyempre, hawaan ka. Tapos, eh, ako pa talagang mag-testing.
Ba? Takot sila. Samantala, hindi nga ako natakot dun sa dalawa kong alaga na unang inubot sinipon. Basta, ba yung feeling ko ba na parang, ay, natakot sila kasi inubo ako, sinipon. Kasi ba, nasa pinahawa ako sa dalawang bata. Okay naman si amo, wala naman problema. Uh, pag sinabi ko, sir, I go to doctor. I want to check up. I can sleep. Dahil sa kaubo. Sabi niya, sige, sige. Na, before that, you testing first. <laughs> Baka sabi niya, positive daw ako. Kung samantala yung dalawang bata, una, pina-check up na lang din naman, di naman nag-testing. So, so, parang unfair. Tapos, hindi daw ka ako magluto muna. Mag-rest daw. Ni, thank, thank you. <laughs> Oh, di ba? <laughs> So, yun lang. So, ayun lang guys. So, nag-open na sila. Thank you so much for watching. Bye!
Missing someone.